Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Landian sa harap ng father.
Wow.
Ang beef. Wow da wow. Sana all.
Oh my God.
Wala pa, oh my God. La. Paano nalagyan niya? Galing naman. <laughs> Isa-isa talaga.
Ito yan.
Gulay na naman. Ah. Baka di na tayo mamatay niyan. Ah.
Yan lang. Sarap niya ng palaya.
one equals two. two plus two equals four.
Nakakatakot naman po yung teacher yan.
May sampu akong anak sa una kong asawa at pito sa pangalawa at dalawa sa pangatlo. Meron akong
Kalandian, ma.
<laughs> Correct.
Pinoy ako!
<laughs> Grabing transition niya.
What, Kelly? Stand up. Here, in front.
Wala ka.
Here, here. Ano naman may
May parusa.
Kelly. Di ba sinabi ko sa inyo kanina, ayoko nang nalilate?
Yes po.
Hehe!
Naguri din.
Pamilya! Si tatay ang ano, hali?
Halimaw.
Halimaw? Haligi ng tahanan.
Dapat uh, maging malinis kayo sa araw-araw, kumain ng masustansyang pagkain para kayo ay maging healthy. Kaya na, kaya na ninyong gawin.
May umutot.
Bakit may umutot? Sino yung umutot?
Hindi nga healthy.
Bibigyan ko ng uh, nineteen na grade. Sige, umamin lang.
Pag umutot.
Umamin lang, nineteen na grade. Bakit one hundred? ninety nga lang binibigay ko, basta't umamin lang yung umutot. Bakit gagawin kong one hundred? Tumay ka, ikaw.
<laughs> Talagang yun pa.
And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Klase.
We've got millions of free child place holidays.
Bah. Lakas ah. Umiwalay. <laughs> Hmm? Wala ka. Ah, di pa ito marunong. Wala na. Sira na. Ay, nako.
Ginagawa mo.
Grabe kapalpakan yan sa buhay niya. <laughs> Paano ngayon yan? Lah, mag-isa umuwi yung motor. <laughs>
Aí, ó, valorize os artistas da sua cidade. Ó da minha cidade, ó. Ó, ó, esses tigres aí, ó. Meu irmão.
Ano yan?
Tudo fez harmonização facial aí. <laughs> Ó pra esse aqui, cara. Olha que tigre mais lindo, com harmonização facial já.
Grabe naman yung imahinasyon ng gumawa nun.
Mm?
Ba! Lupit ang assistant mo ah. <laughs> Langgabang lang pala. Aka, wow naman. Mabuti na, ligtas siya. Kamot ulo eh. Delikado ah. Tapang mo naman.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi na. Talagang nahawakan niya, no? Bah. <laughs>
Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса.
Buti pa to. <laughs> Mukhang nag-enjoy eh. Grabe, natakbo pa rin. Hindi lang mabagal ah. Mabilis pa talaga.
Dur, bir dakika dur. Dur, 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 dur. Böyle bir şey yok bak.
Nag-away.
Alıp veremediniz değil, söyler misiniz? Dur, Allah aşkına bir dur.
Hmm.
Al, dur, hayır, dur. Gel, gel, gel kurban olayım, gel, gel, gel. Gel tamam sen erkeksin, gel, gel, gel.
Nariyan eh.
Gel bırak gel. Tamam sen erkeksin, gel, gel.
Ah.
Nedir oğlum sen?
Sumayaw na. <laughs> Lupit naman ang lock niya. Pwede.
Ang cute naman. La. Takbo. <laughs> Feel na feel niya yung kape niya eh. Bumibilo lang pala. Ganun din. Gaya ng kanina. Bumalik. Ay, niya ata magpatapon natin. Bumilo pa talaga.
Sige.
Hilahin pala yung isa eh. Home delivery. <laughs> Ang cute naman ang kulay ng bahay nila.
Hindi totoo yan.
Color pink pa talaga.
Bola lang yan.
के बाद प्रोग्राम जारी रहा या खत्म? नहीं नहीं, प्रोग्राम किधर जारी रहा?
Sige.
Bahala ka sa buhay mo.
Sa ulo yan. Bakit niya malala? Nauntog siya eh. Eh, salamin kasi.